Magandang araw po muli, mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa aking YouTube channel upang muli natin pag-usapan yung mga bagay-bagay ano, na pinag-uusapan ngayon ano, sa mundo ng social media. At bago natin ituloy, mga kababayan, yung ating talakayan dito po sa araw na ito, ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan na rin sa ibayong dagat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ano, sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa araw na ito. So ngayon, mga kababayan, pag-usapan nga po natin ito pong mga issue politika ano, na nagaganap ngayong panahong ito sapagkat ito pong isang congressman na mula po sa Zamboanga, First District, ano, ito po si Congressman Olaso ay nagpasa po ng isang bill, ano, ito pong House Bill 1211 na naglalayon na paparusahan po ano ng kamatayan sa pamamagitan ng firing squad. Ito pong gagawa ng pagnanakaw dito po sa kaban ng bayan. Well, mga kababayan, maganda po nga pag-usapan itong bagay na ito sapagkat para sa akin, pabor ako na magkaroon tayo ng ganitong sistema ng gobyerno. At maging ang ating mga kababayan, palagay ko mas marami ang gusto ipatupad ito, ano, just in case na ito po ay pumasa. Itong panukalang itong inihain ng isang kongresista na mula po sa Zamboanga First District. Ito pong si Congressman Olaso, mga kababayan. At layon po ng bill na ito, ano, ng panukala niyang ito na parurusahan sa pamamagitan ng firing squad ang sino man pong magkakaroon po ng pag-aabuso ano dito po sa pera ng Pilipinas, ano, at ito pong graft and corruption at iba pang mga matitinding maaaring kaso na makukumit ng isang opisyal ng gobyerno. At ayon po dito sa panukalang ito ay matatamaan ito yung mga opisyal ng gobyerno mula po sa presidente down to barangay captain.
Ngunit mga kababayan, ano, kayo ba ay naniniwala na ito po ba ay magtatagumpay dito po sa Kongreso o kaya naman sa Senado? O kaya naman hindi ba ito ibibito ng Pangulo? Sapagkat ang unang tatamaan talaga nito, yung sila-sila rin, ano, yung mga mag-aprobaha ay sila rin ang unang masisipa, ano, dito po sa proposed bill na ito ni Congressman Olaso. So sa ating palagay, ano, sa aking palagay mga kababayan, hindi rin po ito maaaring magtagumpay sapagkat parang kukuha lang naman sila ng bato na ipupukpok nila sa kanilang sariling ulo, ano. Dahil dito po sa Kongreso ay ayon nga sa mga nakararami na mas madaling makakomit, ano, ng graft and corruption sapagkat litaw daw ang pera dito. So sa tingin niyo ba ay papayag ang mga kongresista na magkaroon ng isang batas na death penalty sa pamamagitan ng firing squad? So sa aking opinion mga kababayan, napakahirap ito sa isang democratic country. At ito pong sistema ng ating gobyerno ngayon ay hindi po nababagay, ano. Ito pong death penalty na sa pamamagitan ng firing squad, sapagkat sa aking palagay mga kababayan ay dapat na baguhin ang sistema ng gobyerno. Ang ibig kong sabihin mga kababayan, ratipika ang constitution o baguhin ang constitution at ibagay dito po sa death penalty na sa pamamagitan ng firing squad. At palagay ko mga kababayan, kung ito po ay masusunod, ay tatahimik mga kababayan ang mga buhaya dito po sa gobyerno sapagkat bilyon-bilyon, ano, ang nawawala sa kaban ng bayan. At dito nga po sa katatapos pa lamang po na hearing kanina dito po sa custom, ano, ito pong mga revelasyon ng testigo na ang custom talaga ay talagang napakaraming buwis ang nawawala, ano, dito sa gobyerno. At ito po ang pinatutungkulan na marahil nito pong si Congressman Olaso kung bakit siya po ay naisipan niyang ipasa ito sa Kongreso, itong bill na ito. Sapagkat nakakapanghinayang mga kababayan, sapagkat bilyong-bilyong tax, ano, yung nasasayang. Napupunta lamang, mga kababayan, sa bulsa ng mga buwaya, no? Ito pong malaking halagang ito na dapat ay nasa kaban ng bayan. So dito, mga kababayan, ay talagang dapat pag-aralan mabuti ito ng mga kongresista sapagkat nakakahinayang naman na wala po silang gawing paraan, ano, upang ito pong mga buwaya dito sa custom ay talagang dapat tuluyan ng mawala, ano. So dito, mga kababayan, papaano nga ba yung gagawin, ano, ng Kongreso para naman masawata itong mga magnanakaw na ito dito po sa ating pamahalaan? Bagamat isa na po yung Kongreso, ano, sa pinagbibintangan ng ating mga kababayan na talagang talamak ang nakawan, ano, sa gobyerno. So, papaano nga ba ito gagawin gayong sila-sila rin ang maapektuhan? So dito, mga kababayan, ang patutungkulan natin dito sa batas na ito dahil para naman magkaroon ng due process ayon dito sa provision ng bill na ito ay magkakaroon lamang ng execution, mga kababayan, kapag dumaan na po sa due process yung mga akusado at galing na po ito sa Supreme Court at tapos na po ito sa mga apila, ano. At pag dumaan na po, mga kababayan, na dito po sa Supreme Court, ano, ito pong kasong ito at final and executory ang desisyon ng Supreme Court ay doon lamang po magkakaroon ng katuparan na ang isang akusado ay dadanas na po ng isang execution sa pamamagitan po ng firing squad. Ito muna, mga kababayan, ang ating pag-uusapan na sa araw na ito. At sana po ay magkatotoo, ano, ang ganitong panukala at upang masugpo naman itong mga kawatan dito po sa ating gobyerno. So kayo po, mga kababayan, kung ano po ang masasabi ninyo, please comment down below at pag-usapan natin dito. So ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye!